Alam mo ba na ang pinakamayayamang 1% ng populasyon ay may kontrol sa halos kalahati ng yaman sa mundo? Marami ang iniisip na ang mga mayayaman ay ipinanganak na mayaman. Pero sa 80 na pinakamayayamang tao, 69 doon ay nagsumikap upang marating ang tagumpay. Isa na rito si Warren Buffett na lumaki sa gitnang uri ngunit ngayon ay mayaman na higit 3.9 trillion. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas maraming kaalaman tungkol sa financial success. Marami ang nagtatanong kung ano nga ba ang nagkakaiba sa mayaman at mahirap. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa mindset at diskarte sa buhay. Kilalanin natin sina Juan at Tomas upang maipakita ang mahalagang pagkakaibang ito. Si Juan at Tomas ay parehong galing sa pamilyang nasa gitnang uri. Pareho silang may normal na IQ, parehong nakatira sa Maynila at parehong may trabaho. Unang pagkakaiba, ang mayaman hindi tumitigil sa pag-aaral. Si Tomas pag-uwi sa trabaho ay nanonood ng Netflix, samantalang si Juan nag-aaral ng bagong skills para mapalago ang kanyang career at income. Ang mga milyonaryo ay patuloy na nag-aaral. Bakit hindi natin gayahin? Number 2, ang mayaman nagbebenta ng halaga, ang mahirap nagbebenta ng oras. Kinabukasan, binigyan ng bonus sa mga empleyado. Nakuha ni Tomas ang 5,000 pesos bonus at nagreklamo siya sa boss niya. Sinabi ng boss na mababa ang productivity niya at hindi siya tumutulong sa team. Si Juan naman nakatanggap ng 500,000 pesos dahil ang proyekto niya ay nakatipid sa kumpanya ng 10 milyon. Ang mayaman binabayaran para sa value na dinadala nila, hindi lang sa oras na ginugugol nila. Ang mayaman, binabayaran muna ang sarili. Si Tomas inuuna ang bills bago ang savings kaya nauubos ang pera niya. Si Juan nag-iipon muna bago magbayad ng gastos kaya lumalaki ang kanyang savings at investment. Growth mindset versus fixed mindset. Si Tomas nagreklamo ng hindi niya mabili ang bagong iPhone at sinisi ang company nila. Si Juan naghanap ng extra income para makuha ang gusto niya. Ang tamang mindset ang susi sa pag-asenso. Number 5, delayed gratification. Si Tomas araw-araw bumibili ng 200 pesos na milk tea. Sa isang taon, ito ay nagkakahalagang 72,000 pesos. Si Juan nagtitimpla ng kape sa bahay at ginagamit ang ipon para makapagbakasyon sa Japan. Number 6, maraming pinagkukunan ng kita. Nawala ng trabaho si Tomas at walang ibang kita. Si Juan may negosyo at investments, kaya kahit nawala ng trabaho, may pera pa rin siyang pumapasok. Hindi siya nagpanik. Number 7, ang mayayaman nakapalibot sa mayayaman. Nang matanggal sa trabaho, nag-inuman si Tomas kasama ang mga kaibigan niyang reklamador. Si Juan naman, nag-dinner kasama ang mga kaibigan niyang negosyante na nagbigay sa kanya ng bagong oportunidad.
Kaya kung gusto mong umasenso, huwag tumigil sa pag-aaral, mag-focus sa paglikha ng value, bayaran mo muna ang sarili mo, magkaroon ng growth mindset, matutong maghintay para sa mas malaking gantimpala, magtayo ng maraming pinagkukunan ng kita, at paligiran ang sarili ng matatagumpay na tao. Kung nagustuhan mo ang video na to, i-like at mag-subscribe para sa higit pang makabuluhang content. Kita-kits sa susunod na video, ka-finance!